Naman guys, pang mayaman. <laughs> Ganda. Yan guys, oh. Kita niyo yan. Tingnan mo tong tray dito, Tiray. Uwi ako ganito ang tray na i-serve ko sa inyo. Pag uwi.
Ano? Ah, sabunan.
Pang dishwasher. Tol, pag uwi ko ganito ang tray na i-serve ko sa inyo. Yan o, twelve K D. Oh my God. Ano itong twelve K D? Tatlong piraso na. Pwede na. Ayan o, guys. Ah! Hala. Pinatayan na pala tayo. Ba yan? Ayan guys. Eh.
nine hundred fifty lang.
Ha? Magkano? Guys, ang ganda oh.
Baka ano ka lang ng ano, no? Oren, two K D.
Ay, naku, wala akong time dyan. <laughs> Gusto ko ipapagkakitaan ko. Or otherwise, mga ganito oh.
Meron pa malaki, Eileen.
Oh, halina kayo kasi pinatayan na tayo ng ilaw. Kaya guys, uwian na. Pinapatay na kami ng ilaw. <laughs> Okay guys, oh. Uwian na sila. Tagal nyo.
Alam mo, tatakas yung ano.
Eh. Kabayan, naglalandi pa ako. Tira, ang ganda dito sa kusina, oh. Half K D na lang. Ayan, oh. Cooking with love, provide food for the soul.
Sis, pray. Harder when it's hard to pray.
And others to pray.
Maganda.
Oo. Ito, half K D lang. Lagyan natin sa kwarto.
Lagay mo sa uluhan.
Para lang, ah. Babayaran mo?
Bayaran mo. Ay, hindi pala siya yung ganyan.
Kalas, brother? Yes, brother Alshi.
Kulay, oh. You are so loud.
Kaya nga maganda ngayon sa kwarto. Tayo na, tayo na.
Tingnan mo.
Love, maganda rin to. Oh. Love is patient. Love is kind.
Lagyan natin ng kwarto.
Ayan, tingnan, tingnan mo. You are in my heart. Home, sweet home. <laughs>